Hello mga pachams ko! Tara, gawa tayo ng ensaladang pako. Ayan, alam niyo ba yung pako? Ayan o. Oh. Pinakuluan ko na siya. Okay na siya. So, ayan. Ayan ang pako. Dalawang bungkos yan. Yan lang ang nakuha ko. Kasi yung dulo lang daw yung kinukuha dun eh. And then, gumawa na ako ng sibuyas, kamatis, pipino, tapos yung salt, vinegar, at saka sugar. Ayan. Tinimplahan ko na siya. Tapos may pepper din siya. Ayan. Ayan siya. Tapos, imimix lang natin siya dito sa pako. Tawag dito is ensaladang pako. O, diba? Sarap niya. Buhos na kaya natin. Ayan. Diba, mga pachams ko? Ang sarap. Tama-tama to sa sa chicken, sa mga fried, fried chicken, fried pork. Yan. Yan ang pinakaano mo. Salad, ensaladang pako. Okay, mga pachams ko. So, see you again later. Bye-bye!